If I love you.
Umani ng iba't ibang reaksyon ang netizen matapos mag-viral ang isang video ng kasal nila Jason at Jenny. Ang kanilang kasal, imbes na simbahan, sa loob ng ospital sa Malasiqui, Pangasinan ginanap. Ang dalawampu't anim na anyos kasing bride na si Jenny, mayroong brain tumor. Taong twenty sixteen nang mabuo ang pag-iibigan ng dalawa at taong twenty eighteen naman nang magdesisyon silang magsama sa iisang bubong. Bago ang kanilang kasal, dalawang linggo nang nakakonfine sa pagamutan si Jenny. Alas onse ng umaga noong September six, ikinasal ang magsing-irog. Naging maikli lamang ang naging seremonya. Pero ilang oras matapos mangako sa isa't isa ang dalawa, si Jenny, binawian na ng buhay. Sa pagpanaw ni Jenny, naulila niya ang limang taong gulang at anim na buwang gulang nilang anak ni Jason. Nagdadalamhati man, naging masaya pa rin ang mga kaanak ni Jenny dahil sa kanyang huling hininga, natupad ang pangarap niyang maikasal. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.